Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18! Welcome back to my channel. Nakakatuwa at masayang makita ang dalawang pinakasikat na PPOP group artist sa buong Pilipinas at buong mundo, ang BINI at SB19, sa isang entablado habang sumasayaw at kumakanta at nag-perform para sa mga PPOP artist fans, PPOP industry fans. Ito nga, sabi nga nila, tanggalin na ang crab mentality ng mga Pinoy at magtulungan para lalo pang pasikatin sa buong mundo ang PPOP industry. Ito nga, nangunguna ang Nation Girls Group, ang BINI at ang PPOP King na SB19. Kaya tulong-tulong tayo para mapaangat pa ang PPOP artist at PPOP industry sa Pilipinas.